Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Pumasok ang gangsta sa edad ko 14 years old. Sinigaw ko 30 seconds, nasa matay like boy. Halos sumabog yung shoulder, tiklop ko para folder. Hindi naman soldier pero I work sa over. Aking birthday forever, nasa magkabilang daliri. Mga tusok ng karayom, magalang mananatili. Alam ko mali pero buhay ko dito naging makulay. Wala ang alay para sa aming mga kaaway. Ang mawalay sa minamahal, ako'y nakahanda na. Magkempo ang kalaban ng ilang ihinto na. Pero teka muna, ito ba'y katotohanan? Mabigat na katanungan, ano bang pinaglalaban? Na dahil ba sa gera buhay mo'y sa sakripisyo? Kahit alam mo hahantong ang kulungan dito ang peligro at bata sa buhay namin ay likas. Bawat luwang papatak, bala ang katumbas.
Sumuka na sumama sa mundo na madrama, at may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok sa sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa ingatan. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Lagi na lang ang umiinit ang aking ulo, o para bang gustong pasukin ang lahat ng gulo. Ang ulo lumalabas pag pumutok na ang baril. Ang pagiging sa kalsada, yan ang aking papel. Ako ay laging gigil, kaya't minsan napapasama sa away ng iba, kaya't ito'y napapasama. Pero pag hinahamak, umiiral na ang puot, kundi suntok may tungkol balala. Sa isang putok, ito na ba ang sagot? Para masabi lang na di, hindi ko ito pinili. Pero bakit nagsisisi ang tulad ko? Paano kukunin mo na ako? Sino na lang titingin sa mga maiiwan ko? Kaya nagsusumamo, pakinggan aking dalangin at tatandaan ay ituro mo sa akin na aking pamakita pagbukas diwayway. Darating din ang oras, kamay ko nang kumakaway.
Sumuba na sumama sa mundo na madrama, at may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok sa sala ng iba, ang kaligtasan sa isa't isa ingatan. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.
Mula noong 1998, buhay ko dito na ginugol. 12 anyos ang laro sa Maralem, magpakabol. Naging kakaiba ang pananaw sa kaidaran. Pinangarap na lahat hanggang ay mapag-ibabawan. Habang di na alintana ang mga tao'y lumipas, tumanda walang tinapos, tila lang sayang na oras. May mga tropang nangulong At ibang di na lumutang. May mga nagbuwis ng buhay at naging pagbayad utang. Ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalan OG Secret, parang mayor ng Manila. Hinawakan ng Contreras, permanent sa tubo. Tunay na ninong ng Velasquez sa Trojas sa Tondo. Naipagsabayan sa mga hamon, humantok man sa batayan at walang tigil na putukan ng ganti pag nalakasan. Ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko, ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko?
Ba na sumama sa mundo na mayaman, na may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok sa sala ng iba ang kaligtasan. Sa isa't isa ingatan. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, buhay ng gangsta. Salamat sa mundo na mayaman, na may halong lungkot at saya, may kaba para ang pagsubok sa sala ng iba ang kaligtasan. Sa isa't isa ingatan. Yan ang buhay ng gangsta, yan ang buhay ng gangsta, ang buhay ng gangsta.